Ayan guys, good morning. Nakapag ano na ako, prepare na ako na. <laughs> Good morning, good morning everyone. Nakapag-prepare ako ng ano na, ng food ko. Ayan, ayan. May mangga, tsaka yung kamatis. Ayan, kamatis. At saka pipino. Ito yung ano ko, yung breakfast ko. This is my breakfast. Mango and cucumber, then tomato. Alam nyo guys, nag-ano ako, <laughs> nagsaing na lang ako kahit hindi ako ngayon kakain ng ano, ng rice. Kasi yung pusa ko ay wala siyang makain. So nagsaing na lang ako para ano, may makain yung pusa. Kasi kahapon hindi ako nakapag-vlog. Naggawa ako ng tinapay. Ayan, dito yung tinapay ko. Hindi ako naka-vlog kahapon na ano <laughs> kasi kahapon nagpunta nga ako sa ano, nagpunta nga ako sa barangay, tapos dumaan ako sa ano, dumaan ako sa daycare center kasi yung teacher doon, yung nagtuturo sa mga bata ay kaibigan ko. So doon nagpunta ako. Nakipagkwentuhan para naman din ano ako, malibang ako. Pero galing na ako sa sementeryo, binisitahan ko yung asawa ko. So ito yung tinapay na ano. Yan. Yan yung gawa ko kahapon. Kasi nagplano ako kahapon ng ano, na malambot siya. Malambot siya guys. So, nagplano ako kahapon na pupunta din ako sa lungsod. Eh ngayon, natamad na ako kasi sa kakaantay ko ng tricycle. Ay ano, na ano, matagal kasi yung tricycle. So ito yung ano, yung na-warm ko na ano, nag-warm akong tinapay, tapos nilagyan ko na nga ng cheese sa ano. Yan ang ginawa kong tinapay. Yan, inano ko para ma-melt yung ano, yung cheese. Kaya yan. So yan ang ano ko ngayon, yung breakfast ko. So, hindi pa ready yan, hindi pa na brown. Gusto ko na maging brown yung ano, yung cheese konti. So mag-ano na ako ng tea ko. Ito yung tea. Kasi ano, lagay ako ng tea. So kahapon ng lunch, yun, nag-ano lang ako, nagsasalad. Walang rice ako ng lunch. Gawa lang tayo ng tea. Tamang-tama isang ano talaga, isang mug. Yung nag-iinit ako, kasi dry na yung sa mangosteen. Naglagay lang ako ng dalawang piraso na ano, dalawang piraso na balat. Ayan, maliliit lang na ano.
Ayan siya. At ininit ko. Tapos, halo ko yung Lipton tea. Yun yung ano ko ngayon. Tapos, kakain ako sa labas kasi ano ngayon yung reading sa electricity. Magre-reading ngayon, 27. So, antayin ko doon sa labas. Kasi minsan hindi yan ibigay yung bill kahit saan na ilagay, nakakainis. Minsan inano ng hangin. So, yun. At so, yun, mag-prepare ako guys ng ano ko, ng ano ko na yung pagkain ko sa labas. So, yan guys, kain na ako. Dito ako sa labas. Kasi antayin ko yung, tingnan ko yung ano, magre-reading ng ano namin, metro sa electric bell, sa electric. <laughs> Ganun ba yun? So, ito na yung ano ko. Ito yung tea. Nag-ano lang ako, nagti-tea talaga ako. Ang ingay na yung nagtinda ng ano. Ayun, oh. Nag-ano na ng isda. Aga pa, nung oras ngayon, alas 6, mag alas 7 na.
140 isa ka kilo. O mga higala natay sundalo dire.
Ayun. Ganyan, pag matamad ka magpunta sa market, pwede ka dito makabili lang. Hindi ka na mag-akyat. Kasi, pag tricycle, sakay ka ng tricycle, papunta doon sa lungsod namin ay 25 pesos. O back and forth is 50 pesos. So, kung ayaw mo punta doon, pwede ka mag-antay dito, umaga, ganyan, maaga, pagising mo. Ganyan talaga may dadaan na nag, ano, ng tinda, ng isda, nagtinda ng isda. Ano daw yung tulingan? Yung tulingan daw yun. 140 ang kilo. Guys, hello guys, ayun, super busy ako. Hindi na ako nag-vlog sa kung ano ang niluto ko. Nag-ano ako kasi nagbiyahe ako doon sa next na barangay. Tapos malaking palengke din doon. Tapos Ayan, bumili ako ng ano, bumili ako <laughs> karning, yung pork. Bumili ako, tapos ayan, niluto ko na. Anong oras? Super late na ang oras talaga ng pananghalian ko ngayon. Tapos, yun. Ito yung niluto ko. So, ayan. Ito lahat mga ano, mga gulay, hindi naman lahat. Ayan, may patola, may talong, may sitaw, mayroon alugbati. Ayan siya. Ayan, mayroong pitsay. So, ayan. So, ito lang ang nilaga ko. Ayan, tapos nag-ihaw ako ng atay ng baboy. Atay ng baboy. Andun, ipakita ko sa inyo yung ano. Hindi talaga ako naka-vlog na kanina kasi pagdating ko galing sa ano, doon sa next na ano namin, next na barangay kasi malaki din yung palengke doon at marami nagtitinda. So, dumiretso din ako doon kasi nagbabayad din ako ng bill ng ano, yung bill ko sa electricity. So, dumaan na lang ako sa palengke kasi doon talaga yung opisina sa ano, yung kung magbabayad ka ng ano din, ng bill mo sa electricity. Kaya dumaan ako sa palengke. Tapos yun, naisipan ko, nakita ko doon sa palengke na mayroon ng atay ng baboy. Ayan. <laughs> Atay ng baboy. Ayan, inihaw ko siya. Ayan. Kasi kailangan din ako ng ano, ng atay. Pero hindi lagi-lagi. Kailangan ko talagang kumain ng atay ng ano. So, matagal na din hindi ako nakakain ng atay ng baboy. Kaya yun, bumili ako. Kahit ako lang mag-isa. So, kailangan talaga din na kumain ako. Magluto ako kung anong kaya kong lutuin. So, yun. So, ayan. Ayan. So, ano talaga, fresh na fresh talaga na ano. Kasi bagong ano lang, bagong inihaw nila, bagong display din nila. Talagang makita mo na fresh na fresh yung ano, yung atay. Ayan. So, baliktarin ko ito. Kasi pag hindi fresh siya, hindi talaga siya pula. Pulang-pula talaga siya. Pulang-pula siya na ano. Kaya ayan. Kasi kailangan ko din kumain ng atay ng baboy. Kaya yung naramdaman ko kasi na maano yung ano ko, yung hindi ako makatulog, yung ganyan, parang bumaba ang dugo ko. Kasi dati yung na ano ako, sabi ng ano nga, na kumain ako nito, iihaw na hindi masyado, ano siya, hindi masyado yung dry ba, na pagka, ano, pagkaihaw, kailangan ano siya. So, ayan. Yun yung ulam ko ngayon at saka yung nilaga ko na ano, na Pork din. So, ayan. Ewan ko kung okay na ito. Pero, panhin ko muna. So, yun. So, yun ngayon ang ano ko, yung lunch ko. <laughs> At bumili ako ng flowers. May binili ako. Nilagay ko lang muna dito sa labas. <laughs> Bumili ako nito. Inilagyan kong tubig. Kasi ayusin ko ito mamaya. Ayusin ko mamaya ito. Tapos, mamayang hapon dalhin ko doon sa ano, sementeryo. Dalhin ko ito. Ayan. Ako na mag-ayos. Ayun, binili ko. Bawat ano ito, isang stem, yung ganyan, is 45 pesos. Ayan, oh. 45 pesos siya. Puro na lang puti ang ano ko, binili ko para ano. So, yan, ganyan siya. Parang ano, oh. Siguro ano yan para hindi madali malanta. Ang mga ano. So, ayun guys, yung ano natin ngayon. At ako yung gutom na gutom na. <laughs> Kasi yun na nga, kaninang umaga, tinapay lang yung kinain ko. So, yun. Tsaka kagabi, hindi na ako nag-dinner kagabi. Yan. Hindi na ako naka-vlog yung pagluto ko ng ano, yung pagluto ko ng laga. Hindi na ako na, ano. Yun, at anuhin ko na yung ano. Ko lang dito mag-isa talaga. Ay! So, ayan guys, kakain na ako at perfect talaga yung ano, yung hindi siya masyado, ano, yun, tamang-tama talaga yun siya. Hindi siya ano. Ito yung perfect na perfect na pagkaihaw. Kain na tayo. Ano, alas 2 na yata. Sasawan ako maanghang. Pasensya na dyan sa hindi nagkakamay pag kumakain. Kung ay nagkakamay. Kain na ako. Oh, parang matigas pa siya. Sa ano ko kasi lang to, ano nilaga sa may ano, sa gas. Ano pa siya? Mamayang gabi, anuhin ko ito, tapos pakain ko sa ano ko, sa kapatid ko. Dito kasi yan, ano, kagabi dito siya nag, ano, hapunan. Kailangan kumain.
Sarap ng alugbati. Natawa ako dun sa palengke kasi nakita ko ng maganda talaga, parang pretty talaga na ano, na litos. Yung bilog siya na litos. So, namimiss ko kasi yung salad na bihira lang kasi dito sa ano, magtinda sila kasi bihira din ang bumibili. Ngayon nakakita ko, binili ko na. Sabi ng ano ng tindera, sabi pa sa akin na, ano yan, litos yan. Kung bakit, hindi pa na ito paninda, hindi niyo ito ibenta. Ang ibenta naman. Ano ko yun nga, alam ko naman na litos siya. <laughs> Akala siguro hindi ko alam na litos. Grabe naman. Para siguro na inosente ako sa mga ganyan. Hindi ito sa pangsalad. Kaya yung tindera sabi, ay ano yan dito? Kaya sinabihan ko na, hindi pala niyo ito ibenta. Nang ibenta, ko na nga. Kaya nga dinampot ko kasi bilhin ko. Ano ko talaga? Dito kasi bihira lang ka makikita ng maganda na litos. Kasi minsan hindi na, minsan sira na yung iba kasi hindi mabenta kasi yung mga tao kasi hindi naman isa nagsalad, ganyan. Ang ko. Bihira lang naman, ano itong kung tagal na tagal pa isang araw, kailan pa ito. Isang litro kasi yan. Kaya yun. Buti pa nag-live ako. Ay, bukas, kailan niyo nag-visit sa akin si ano, si Marifi Corvera. Kilala niyo si Marifi Corvera. Sabi niya, punta daw siya dito bukas. Ewan ko anong oras. Kasi, busy siya. Shout out Marifi Corvera. May ano kasi siya sari-sari store, kaya busy-busy talaga si Marifi. Mag ano lang kami dito, magkabarangay lang kami. Kasi doon siya sa sentro. Pero yung tindahan niya ay ano, malapit sa ano, sa nanay ko, bahay ng nanay ko. Malapit lang. Mamaya kung pupunta ako doon sa ano, magbibideo ako. <laughs> Kung andyan siya. Kasi nung hapon yun, wala dyan, nagsarado siya sa ano niya, tindahan. Nagbibenta din siya ng mini donut. Kaya busy siya. Nagluluto sa mini donut. Ang binili ko ng ano, ng itong liver is 1 kilo. Yung ano nandoon sa ano sa freezer nilagay ko. At bumili ako ng ano, ng bangus. Kasi pupunta dito si Marife, iihaw namin yung bangus.
Ayan guys, tapos na ako kumain at nagligpit, naghugas. <laughs> Nagligpit ng kinainan ko. Yun. Ngayon ay mag-ano ako. Ay, manood alas 2:22 na pala. Manood ako ng ano, ng Abot Kamay. <laughs> At saka ano yung Magandang Dilag.